What's up, guys? This is Engineer Oyo and isa nga pala akong licensed civil engineer, content creator, and isa nga pala akong nag-uumpisang small contractor dito sa Pilipinas. And welcome ka sa aking YouTube channel. Sa video na to ay pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-importante at pinakamahalagang parte ng pagiging contractor, which is kung papaano ba natin mai-manage ang ating construction team. Kasi to be honest, hindi lang naman puro plano, permit, at project cost ang labanan sa construction. Siyempre, malaking factor din dito is yung pakikisama natin sa mga tao natin and yung pagiging leader natin or yung leadership. So tara, samahan niyo akong talakayin ito. Paano nga ba natin mai-manage ang ating construction team? Unang-una sa lahat is kilalanin mo ang iyong team. So dapat kilala mo kung sino yung skilled, sino yung laborers, sino yung mga semi-skilled. So dapat malaman mo din kung sino yung mga mabibilis gumawa, yung maaasahan, and sino yung kailangan pa na gabayan or parang bantayan. Bali dito sa part na ito ay hindi mo dapat kailangan maging sobrang seryoso palagi sa site, no? Minsan, simpleng kamustahan lang sa mga tao mo kung anong nagagawa nila or kung ano nang natatapos na work dun sa project. So malaking bagay na yon, no? Kasi tandaan mo, kapag kilala mo na yung mga tao mo, siguradong mas madali mo na silang mapagkakatiwalaan. Ikalawa, para ma-manage mo ng mas maayos ang iyong construction team, ay dapat ay magtakda ka ng malinaw na expectations sa kanila. Bali, ano nga ba yung mag-set ka ng expectations sa kanila? For example, bago magsimula ang isang trabaho, siguraduhin mo na naibigay mo sa kanila ng klaro ang mga instructions and goals nyo sa araw na yon. Set mo kung ano yung kailangan nilang matapos that day or sa week na yon, or kung anong klaseng standard ng quality na trabaho ang kailangan nilang maibigay. So, dapat hindi lang yung bara-bara lang yung gawa. Kailangan siyempre, andun pa rin yung quality ng gawa. Kailangan nilang bilisan, dapat nandoon pa din yung kalidad ng gawa nila. Bale sa part na to, ang maibibigay kong tip sa inyo, siguro is pwede kang gumamit ng whiteboard. Siguro maglagay ka doon sa may site, o kaya kahit bond paper lang or Manila paper, dikit mo sa papel. And then doon mo ilagay yung mga listahan ng mga dapat nilang gawin or yung mga scope of work na dapat nilang matapos that day or that week. O kaya naman kung nahahaselan ka na bumili pa ng mga whiteboard or ng Manila paper, siguro gumawa ka na lang ng group chat. So para mas madali yung daily updates nila. Katulad ko, ganun ginagawa ko.
Gumawa na lang ako ng group chat dahil mas ano siya mas mabilis mag-update doon and mas makakatipid ka kasi hindi ka na kailangan bumili ng whiteboard or ng Manila paper. At dito sa pagtatakda mo ng expectation, kung sakali man na magkaroon ng pagkukulang or delay ang paggawa ng mga tao mo, huwag ka kaagad na magagalit. So tanungin mo muna sila kung bakit nagkaganon or nagkaroon ng problema sa project na yon or nagkaroon ng delay. Ikatlo, para sa maayos na pagmamanage ng iyong construction team is magkaroon ng maayos na komunikasyon. So sa site ay ang isa sa pinaka susi para maging maayos ang takbo ng inyong project. Bale, ang maganda dito is magkaroon kayo ng morning briefing tuwing umaga para alam ng lahat ang kanilang gagawin, kung saan sila pepwesto or kung anong dapat nilang matapos ngayong araw. At sa dulo ng araw ay magkaroon ng end of the day report. So doon sasabihin ng mga tao mo kung ano ba yung mga natapos silang gawin sa araw na yon, ano yung kinulang or hindi natapos. And then, ikaw bilang head or ikaw yung nakikipag-usap sa client, dapat malaman mo yon araw-araw kasi yun yung ire-report mo sa client mo para at least may alam din yung client mo kung nasaan na napupunta yung mga perang binibigay niya, kung nagkakaroon ba talaga ng progress yung project na pinagagawa niya. Dito sa parte na to, no, pumapasok din yung pagka mayroong isang trabaho na hindi natapos na kailangan tapusin or pinagawa ng inyong head, nagkakaroon ng matinding emosyon or nagkakaroon ng sigawan or nagmumurahan pa yung iba. So dito, tingin ko hindi naman natin kailangan na makipagsigawan, no? Or hindi natin kailangan sumigaw sa mga tao natin. Minsan, mahinahong paliwanag lang ang solusyon dyan. So ayun, bali wag natin agad silang pagagalitan. Tanong natin kung bakit sila nagkaroon ng problema, bakit gano'n hindi natapos yung trabaho. And mas maganda kasi yun na parang naririnig din natin yung side ng mga workers natin. Hindi lang yung puro sa atin na dahil tayo yung head nila. Okay? Pang-apat, alagaan natin ang moral ng ating team. O ano ba ibig sabihin nun? Hindi lang tayo dapat puro utos, di ba? Dahil tayo yung management. Dapat marunong ka rin na magpasalamat sa kanila or magbigay ng appreciation sa mga nagagawa nila para sa atin. Kasi mga workers natin yan, yung construction team na yan, sila talaga yung katulong natin sa bawat project na nakukuha natin. So kapag maganda ang gawa, syempre siguro pwede natin silang bigyan ng mga bonus or simpleng sabihin lang natin sila ng good job or ayos, magaling, ganyan. O kaya magpamerienda ka man lang, magbigay ka ng pansit, o kaya magpainom ka ng cobra or sting, mga merienda, yung mga ganun.
Sigurado ako matutuwa na sila sa inyo. And 100% maa-appreciate nila yon at tatanggapin nila yon as kanilang mga motivation na magtrabaho pa ng maayos sa atin. Dahil kapag naramdaman ng team mo na talagang pinapahalagahan mo sila, gagawin nila ang best nila kahit wala ka pa sa site. So yun ang pinakamaganda dyan. At panglima sa pagmamanage ng construction team is about naman ito sa sweldo and tiwala. So yun, isa ito sa pinaka-importanteng rule sa site. Bayaran mo ng tama at on time ang mga tao mo. Alam nyo kung bakit? Naranasan ko rin to noon. Lalo na kapag palaging delay ang sahod, sigurado mawawalan at mawawalan ng gana yung mga workers mo na magtrabaho. Pero kapag on time ang bayad mo at pasahod mo sa kanila, siguradong tiwala at andyan dyan ang kanilang respeto sa'yo. So ayun mga kascrap, no? Ayun lamang yung ilan sa mga factors na kung papaano ba natin ma-manage ang ating construction team. So ang pagiging contractor, hindi lang yan about sa plano, materyales, kundi sa pamumuno at pakikitungo rin sa ating mga tao. Dahil kung maayos mo ma-manage ang iyong construction team, sigurado susunod na rin dyan ang maayos na project and ang satisfied na kliyente. Yun mga kascrap, no? Kung may natutunan ka naman sa video na to, baka naman pa-like and share ng video na to and mag-subscribe ka na rin para sa mga susunod ko pang upload about construction tips and real life experience ko. Maraming salamat mga kascrap at laging tandaan, basta't may inhinyerong abilidad, struktura'y de kalidad.